So ayun. Ano ba yan? Kaya hindi tayo makalabas. Kasi nga, pag ganitong panahon talaga yung tag-ulan, masarap yung tulog ng mga alaga natin yan eh. Kaya ako hindi ko na istorbo kahit gusto ko siyang ilabas. Tsaka hindi ka din ano eh. Hindi din kayo makakapaglaro kasi nga basa yung ano kalsada, basa yung damo dun sa amin. Eh bagong ligo lang pala man si Snoopy kahapon. Tumili sa anyong. Anyong nyong. Ay gagi! Lakas ng tama ako din eh, no? So yun guys, nandito na ako, naglalakad ako. Lalakad ako, pauwi na ako. Eh may bike nga pala akong dala. Ang lakas din ng tama ko eh, no? Nyong. Chanalin Kibuyen. Resi Policarpio, anyong. What's up, madlang people? So yun, nagpa-order kasi ako ng bag na gagamitin ko sa Sabado para kay Snoopy. Para masasakay ko na siya sa bus. So wala kasi akong online dito na ano, online shop na pinag-orderan dito sa Korea. Yung kasamahan namin meron. So ayun. Andun ako. John. Ayun talaga, boy kalimot talaga. Bakit sabi ko, naglalakad ba ako kanina? Ay, ang dami ko nakalimutan pala. Teka lang. O yan yung bike ko. Teka lang, may nakalimutan pa pala ako guys. Yung sombrero ko tsaka jacket. Ay, go. Di ba? Lintik na yan eh, no? Grabe eh, no? Grabeng utak eh, no? Diba sabi ko sa inyo, makakalimutin ako eh. Kaya, ay, ba't gan? Hindi niyo pinapaalala sa akin. Bolga. No, si Ronnie, hindi sila dun. Dami ko palang nalimutan. Jacket, sombrero, bike. Ano ba yan? Ang dami na ganyan.
Let's go, madlang people. Asan po yung mga little wild? Yung mga? Bakit mga? So, yung mga little wild dogs? Si Snoopy na lang ang little wild dogs natin ah. Hindi ko nga din alam guys eh. Naalala ko lang kanina talaga nung sabi ko lang, ba't ako naglalakad? Then ba't ako walang jacket? Na rin, Demrique. OMG, ang dilim, may mumu. Mumu lang eh. Takot kayo sa mumu. Ang sarap ng... Siguro ganito. Ganito rin ba yung panahon sa Pinas ngayon, maulan? Ano, ang sarap. Ang sarap ng gantong panahon. Yung parang ang sarap matulog. Yung ang lamig. May pusa. Ay. Ganda ng pesa ni Miming ah. Ano yung... Tulog lang siya oh. Diyan oh. Tulog ka dyan. Tulog ka dyan. Ay, gagi, tulog nga. Guys, nakapikit. Hindi ko kasama yung piglet na natin. Andun, bahay. Nakabike ako eh, tsaka umuulan. Same here, oh, ganito. Kuliglig lang yung naririnig ko. Then ang lamig, ang sarap. Yan ba oh, yan yung mga nanghabol kay Peanut. Mga pusa dito, mga gangster yan eh. Yung gabi, may tinapon na bike ko. Ayun oh. Gabi, sayang tong mga to. Tignan yung mga tinapon dito oh.